Very much. Ayan, may padinorado. At ayan, may kaunting dilata. Ito yung pinakagusto ko lang dito.
Corned beef. Pang salad.
Ayan.
Dagdag ka na lang ng isa, no? Dalawa gatas eh, oh. No?
Hello! Hello guys! Unboxing tayo guys. Ayan, natanggap namin. Hindi pala natanggap. Kinuha namin kanina sa ano, sa barangay. Ito yung maagang pamasko ng ano, ng maagang pamasko. Ayun, maagang pamasko. Hindi ko alam kung ang saan ito galing. Saan ito galing, Daddy ba?
Sa San Pedro, no? Municipal. San Pedro.
Ayan, galing daw sa Municipal San Pedro, guys.
Municipio.
Munisipyo. Ayan, gupitin na natin ang San Pedro.
Gaya ng ating mayor.
Bigay daw ng Mayor. Ayan, itutok natin ang camera. May update si Mommy Perly. Ang ganda ng ano nila ngayon, ng packaging. Kasi dati ay nakalagay lang ito sa ano, bag na kulay green at may pangalang San Pedro. Ngayon ay box na may pangalang San Pedro. Ay, may bag din siya. <laughs> May bag din siyang green. Hindi ko alam bakit ganun. Hindi na lang sa ano, sa bag. Nilagay pa nila sa kahon. Akala mo talaga ay package. May bigas. O, ayan guys yung ano, oh, San Pedro. Una sa Laguna, lungsod. Ay, may pa ano. May pa Sanmig. <laughs> Ay, wow. May pa, ayan, may pa two days. Ayan, two days. Hindi masyado makita yung laman ng aking box. Ayan, may pa two days. May star beef loaf. And, ito last year, nakakuha din kami ng ganito. Ayan, may nata de coco, may angel, may, ayan, star corn beef. Ayan, ayaw namin ito guys. Pamimigay lang din namin ito. Kasi, ako ay naaalatan. Ay, wow, dalawa ang keso. Ang daily keso, Magnolia. O, dalawa. Ay, ang yaman. At may isa pang Magnolia cream. All purpose. At wow, may pabigas. Ano ba ga ito, bigas? Ay, bigas nga, nabutas. <laughs> Bigas na butas. Ayan, super dinorado. Ay, may super dinorado. Ay, ang sosyal. At ang hindi mawawala sa box ay ang spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Ayan, may spaghetti na kami at may pang box.
Ayan, ito yun guys, aming nakuha. Walang kape. Kasi gusto kong, gusto ko guys, pag nakakatanggap ako ng ganito, alam nyo ba, ang una kong tinitingnan ay ang kape. Kasi dati nakakuha kami ng kape. At saka ng, nasaan?
May kape dyan ah.
May kasama ba siyang kape?
Ano ano, yung parang hindi siya shell.
Ah, ano lang, ano to? San Mig. <laughs> Oo nga pala, may San Mig. Yung kape na, Nescafe. Ayan guys, salamat. Salamat San Pedro. Kami ay nakatanggap ng inyo pamasko. Ayan, siguro ay yung bigas ay parang two kilo.
Ano ka? Tutulo lang ba?
two kilo lang to si Tat. Hindi ko alam kung ilang kilo.